Hi guys! Welcome back to my vlog! It's a Saturday today guys, and kagabi nag-vlog ako guys, and I think hindi pa siya uploaded pero na-edit ko na siya guys, so ipapublish ko na lang siya dyan sa aking channel. So today I'm all made up, I'm all dolled up because today is the birthday of, ilalagay ko pa dyan sa aking alahasan. Ay, saan ba yung aking ano, yung tripod? Ay, sus, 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 Maria. Dali ha, kukunin ko yung aking tripod. Ay, dito ko kayo ilalagay guys. Ayan. Para hindi kayo magsabog-sabog. So yun na nga guys. Today is Dadijo's birthday. And magsi-celebrate kaming mag-anak somewhere dun sa, ewan ko kung saan sila, saan kami magdi-dinner, either sa Majestic Restaurant dun sa SM City or sa Seda Hotel. Kasi maganda din dun sa Seda guys dahil ano, may pa-buffet siya. May promo si Seda, 550 lang. Good for 5 plus 1. So yung isa is free. So since 13 yata kami or 14, so at least makakatipid. And nag-makeup na ako guys, and gamit ko tong Ever Bilena na lipstick kasi babagay to sa green na Zara top ko guys. Pakita ko sa inyo. Ayan siya oh. Pinarisan ko lang siya ng, of course, ng aking walang kamatayang black shorts. Kasi gusto ko sana mag-slacks. Is masyadong formal yung slacks. Eh magdi-dinner lang naman kami. And ito, medyo formal-formal na nga to guys. And ang ganda ng pagkaka-design niya. Kasi para siyang ganyan oh. Sleeveless siya sa ilalim. Pero meron siyang mga paganyan, puff puff. Oh, para akong lilipad, char. Pero ang ganda niya guys, in fairness. In fairness to Zara, maganda din talaga yung quality ng mga clothes nila. So, kanina pa ako tapos guys, and mag 2 o'clock pa. And yung dinner namin is around 5 pa or 6. Ayaw ko kasi yung nagmamadali ako guys ba. So, ang tendency, hindi ko talaga nagagawa yung gusto kong gawin sa mukha ko. So, I went with yung eyeshadow na nabili ko, yung Squadlet. Yan, ito lang ginamit ko guys, itong tatlo. So, yan lang siya. Kasi gabi na, gabi yung dinner, di ba? So, at least medyo, ano tayo, dark-dark dito. Gusto ko sana lagyan siya ng black, pero baka masyadong OA, wag na lang.
And then of course, nag-contour tayo guys para magka-dimension yung ating mukha. Although, I don't really need that dimension on my face because maliit naman talaga yung face ko. Pero gusto ko lang. Wala. Gusto ko lang matry din yung mga ano ko ba, mga gamit ko. And then, nag-ano ako ba? DIY lashes. Ito yung ginamit ko kasi makapal to. Yung isa kasi, wala na oh, paubos na. O, ilan na lang to. <laughs> Ayan. And ito kasi hindi siya masyadong makapal. Ito makapal talaga siya guys. Kaya if you can see, it works well with my eyes. Thanks to my sisterette. And so kagabi nga guys is dumating nga yung sister-in-law ko from US. And yun yung first time uli na nakita ko siya guys after 20 long years. Kasi a little trivia, medyo nagkaroon kami ng hindi pagkakaunawaan nitong sister-in-law ko a couple of years ago. To be exact, 20 years ago, 2005. And hanggang ngayon guys, ngayon lang talaga kami uli nagkita ng face-to-face. Kasi nga, umuwi siya dahil sa birthday nga ng in-law ko, ng father-in-law ko. So nung kahapon guys, inisip ko na lang yung family ko, si Dadijo, ano yung magiging reaction niya kung hindi ko siya papansinin, di ba? Kasi I have the choice naman na hindi ko talaga siya papansinin. But I thought to myself, guys, it's about time na, you know, maglagay tayo ng forgiveness sa sarili natin. Kasi yung Panginoon nga, di ba, nakakapagpatawad siya. Eh tayo pa kaya ng mga tao? Mga tao lang, di ba? So, and I hope she feels the same way. And sana walang halong kaplastikan yung ginawa naming beso-beso kasi nag-embrace talaga kami guys. Although, yeah, medyo mafe-feel ko pa rin talaga guys na hesitant siya. Meron siyang apprehensions ba, kumbaga. Kasi nga, ang tagal din namin hindi nag-usap. As in talaga. But then again, something happened kasi sa family namin guys, which made us reunite talaga sa side ng husband ko. So, ako naman, sino ba naman ako para nagpataas ng pride, di ba? Kung yung Panginoon nga, as I've said, nakakapagpatawad, ako pa kaya. So, I just hope that with this reunion namin is magtuloy-tuloy and wala na sanang maging issue, wala na sanang maging aberya, wala na sanang maging conflict in the future. Kasi uwi lang din naman siya after 10 days. So, balik na naman siya sa US. Kasi based na siya doon sa US. So, ako guys, I'm contemplating kung magkikwintas pa ba ako or hindi na. Kasi, ito na lang kasi yung accessories na naiisip ko na babagay. Pero kung lalagyan ko siya ng yung aking ano, choker, Tingnan ko rin. Kasi baka din bumagay siya, di ba? Ayoko kasi mag-over accessories, guys. Over accessorized. Kasi nagmumukha akong Christmas tree. Oh. What do you think? Okay lang naman, di ba? So, ganito na lang siguro. Magkikwintas na lang ako. And, eto guys, <laughs> hindi na to, wala nang battery to. Kailangan ko tong, ano, bilhan ng battery. Kaso wala pa akong time na pumunta ng Gaisano. And, pangit kasi guys pag walang relo, di ba? So, I might use this or yung aking, saan ba yung aking isang relo na wala na ring battery? Uy, talaga, nagsabay-sabay pa talaga silang walang battery. Uy, ngayong wala akong time na magpunta doon. Hahay. Huhay. Si Daddy natutulog pa. Sus, tong taong to ako, ready ready na, o diba? Kaloka. Kakaloka. And then yung buhok ko, basa pa rin sa ilalim yan. Ayoko magplantsa guys kasi nakaano ba ya to? Naka-Brazilian to. And so far, I'm liking it. Gumagana pa rin naman siya. And I'm using the Luxe Organix na purple shampoo guys. Yan yung ginagamit ko sa buhok ko tuwing binabasa ko siya. And so far, okay pa rin naman. And yung kulay ng buhok ko guys, if you notice, hindi na siya masyadong greenish. Para na siyang ash. Naging ash na siya na color guys, which I am loving it talaga. So yun. Haba na naman ito oh. So mamaya guys, magba-vlog ako definitely pagdating namin sa venue, kung saan man yung mapag-usapan talaga o ma-finalize namin na venue. Okay?
I-taxi balik. Dadaan kay wa magrelo si Papa.
So paulis na kami guys. Mauna kami dun sa SM because magpapapalit na ako ng battery nitong relo ko. Kasi wala na to, patay. Dead. Dead na dead. So kasama ko na si Kiang Kiang and Daday. And hopefully it will be a successful gathering. Private ano lang siya guys talaga. Private dinner with the family. Kulang nga kami kasi wala si Ninya, wala din yung side ni si Ray, wala siya yung family niya, asawa niya. Andun sila sa Manila, nagbakasyon. So timing talaga ng birthday din ni Dadijo. And then dito, may naiwan siyang mga anak niya, yung dalawa. Pero yung isa lang yata yung makakadalo. So at least, marami pa rin kami na magse-celebrate ng birthday ni Dadijo. Eh, naiwan ko na naman yung aking microphone.
Always ko talaga yung naiiwan, guys. Ewan ko ba. Nilalagay ko kasi siya sa isang lalagayan. And nilalagay ko siya dun sa Orion. So, hindi ko talaga siya nakikita kapag pumapasok ako sa room. Unlike sa gimbal ko, na andito lang talaga siya sa pagpasok ko, andyan lang siya sa ibabaw ng aking mesa. Mainam kasi itong ganito guys, na dala-dala ko to kasi ang hirap mag-vlog na yung let's say kumakain ka, andun sa baba yung cellphone mo. <laughs> Kita dito yung ano mo, ngala-ngala. Unlike dito, kikita lahat yung ginagawa mo. And may balance ba? So I'll text muna Papay and Kuya na dalhin yung relo ni Daddy kasi hindi siya nakarelo. And I'll be right back. Guys, so nakarating na kami sa SM. And napalitan ko na rin yung battery ng aking relo. And si Kiang Kiang, napa-adjust namin yung bagong watch din niya. And we're just buying time guys because 5:30 pa yung reservation namin sa Majestic. And I'm sure sina Mamili, papunta pa lang yun dito. So, relax, relax lang muna kami dito guys. Gusto ko talaga yung aking outfit today. Thanks a lot ng Berna for this. Kahit na wala ka na dito sa mundo, suot ko pa rin yung mga damit mo kasi maganda talaga. Hindi ko suot yung aking gold necklace guys kasi parang hindi siya babagay. Parang masyado siyang makapal ba for this attire. So gusto ko lang yung soft-softan lang. Yung soft, gano'n. Ang ingay dito eh, hindi ko dala yung aking microphone. Pasensya po. Dito na kami guys.
Sunod Sabado din
La, sige, chika, chika. Hi, hi. Say hi. The birthday boy, Mamili. Yeah. Oh, lami kay combination ninyo si Nina, pink and yellow, nya ako green, oh, di ba? Oh, mabuhan na dito oy. Ala, ganahan ko siyang mani. You like the mani, no? Oh, yeah, na atong sabaw ni. I like the sabaw. Say hi. Shh. Hi, hi mundo ah. Ah. Hi.
Videos ako. Ulam namin guys.
Paborito mo isda.
Layo-layo ng mga food guys, but ang dami namin food. Thank you, Lord. Yan pa oh. Guys, busog kay ko guys. <laughs> Grabe. Oh, kan pa kay sudan guys. Papay pansit. Pansit oh. <laughs> Naong sa mga busog ay. Wala naong sa mga busog oh. <laughs> Wala eh, oh, busog. Papay naong sa mga busog guys oh. Naong sa mga busog. Dadijo. Grabe guys, karon pong usoy kaon nga. Grabe eh. Way undang.
Eh, dire mo.
Guys, naong sa mga busog guys. Ito yung dagway naming mga busog guys. Ito yung pinakabusog guys, oh. <laughs> Ang pinakabusog. Ah, hindi masyadong busog. Ito, busog na busog. Ay!
Eh, wa kay na mo kaos papa dire.
Huwag kay ka ni kaon, Inday. Di ka na siya.
Oh, siya kay kakuha sa kilo.
Di, ipangan man na dito sa Land Bank. So, ewan ko guys kung saan kami after nito. Whether magko-coffee or what. Pero sila kuya, mauuna na sila kasi may trabaho pa si kuya. Ako din guys, kapag may trabaho na ako sa panggabi, mauuna na rin akong aalis sa kanila. Gusto ko yung makeup ko today. Light siya pero napaka-elegant. Charot. Mamaya ko na iyan ang vlog ko guys kapag na-fix na namin lahat dito. And ito yung ibabalot namin. Yan, yan lang. Fried rice. Yung pansit kasi guys, masyado siyang maalat. And alam niyo naman ako, pag marami ang sodium, tataas talaga yung sugar count ko, as in. So, hindi pwede.
Guys, so andito kami sa Boss Coffee. Pagkatapos namin doon sa Majestic. So, Boss Coffee kami. And then after nito, uwi na kami guys. So, ayan. Boss Coffee. Nagtataka ako guys, bakit yung data ko bigla siyang naging less than 200 MB na lang. Ewan ko kung bakit. Nag-uul ko guys kasi malayo pa yung rollover ng ano ko, ng data ko. March 1 pa. Ano pa ngayon? 2022.